Ano nga ba ang wikang Pilipino?
Ang wikang Filipino
ay ang pambansang wika ng Pilipinas.
Ito ang wikang ginagamit ng karamihang tao sa bansa.
Sa pamamagitan nito, nagkakaintindihan ang napakaraming tao.
Sa bansang Pilipinas.
Sa panahon ngayon,
ano nga ba ang kalagayan ng wikang Pilipino ngayon?
Tuklasan natin
ang mga kasagutan ng ating mga nakapanayam.
Ano ang iyong wikang kinagisnan o kasanayan at bakit?
Ang wika ko pong kinagisnan ay Filipino, Tagalog, dahil dito po ako sa Pilipinas pinanganak at wikang Filipino po ang itinuro sa akin ng aking mga magulang.
Filipino po, dahil tinuro po nung bata po ako ay tinuro nila yun na po ang ginagamit nila sa akin. Yun na po yung kung saan nila kinakausap.
Siguro yung wikang Tagalog kasi simula pagkabata ko pa lang is ito na yung ginagamit ng mga magulang ko at ito yung tinuro sa akin ng mga magulang ko.
Tagalog, dahil ito ang mga tinuro sa atin ng mga magulang natin dito sa Pilipinas.
Tagalog. Dahil ito yung tinuro sa atin simula pagkabata.
Ang aking wikang kinagisnan ay Bisaya, pero ako'y kinasanayan Tagalog dahil ako'y nandito ngayon sa Mindoro.
Tagalog.
Bakit po?
Dahil ang aking parents ay Tagalog, dito kami nakatira sa Southern Tagalog, ay Tagalog ang salita ko.
Ang kinagisnan kong wika ay yung Filipino dahil ito yung ginagamit namin sa bahay.
Filipino. Kasi yun yung tinuro sa akin ng mga magulang ko. At Pilipino sila. Tapos, sa pag-aaral ko sa eskwelahan, natuto rin ako ng Ingles at sa mga nababasa ko.
Ang aking wikang kinagisnan ay ang wikang Filipino. At ang aking wikang kinasanayan ay ang wikang Filipino dahil ito ang kailangan natin gamitin bilang isang Filipino. Paano natin mapapaunlad ang ating wika kung hindi tayo mismo ang nagsisimula?
Ano ang mga hakbang para mapanatili ang kalidad ng pagtuturo ng wikang Pilipino sa mga paaralan?
Sa time ng Filipino, yung or anumang Tagalog na subject, huwag magsasalita ng English. Dapat Tagalog lang.
Ang magandang hakbang yan para mapanatili ang kalidad ng pagtuturo, hindi kung anong subject na itinuturo sa Pilipino, di Pilipino din po ang salita niyo. Kung Bisaya, di Bisaya din po ang salita niyo.
Pwede po natin siyang ituro sa mga paaralan o kaya habang bata pa lang ay kausapin na natin sila ng anong paraan.
Unang-una, siguro maganda kung magkakaroon ng mga
Tawag dito yung magbibigay ng vocabulary ngayon. Magkakaroon ng mga vocabulary para sa yung mga salitang hindi na halos ginagamit na Tagalog. At saka yung talagang Tagalog, hindi Spanish na salita. Dahil more on Spanish na kasi yung ating ginagamit na akala natin ng Tagalog. So, vocabulary. Pagbibigay ng vocabulary sa mga estudyante, at least 5 vocabulary siguro every day, ano? Sa Filipino subjects.
Ang gamitin ito ng tama, tsaka gamitin din lagi. Kung hindi naman ganun kakomplikado, gamitin.
Para sa akin siguro, mas maganda rin na gumamit ang mga guro ng salitang malalalim habang nagtuturo. Tapos, ipaliwanag nila kung ano yung ibig sabihin nun para lumalim din ang kaalaman natin sa Filipino.
Laging sa mga Filipino teacher at maging maunasa sa mga Tagalog.
Yung pagpapanatili po ng subject na Filipino sa school.
Filipino po.
Siguro yung ano, pag nagtuturo sila ng mga subject o mga asignatura is hindi sila masyadong gumagamit ng English terms sa mga pagtuturo nila.
Filipino.
Para sa akin bilang isang guro sa Filipino, siguro ay ang mga hakbang na aking maibabahagi ay una, yung paggamit natin at pagtangkilik sa sariling atin na wika dahil sino pa ba ang tatangkilik sa ating wika kung hindi tayo lamang, hindi naman pwedeng dayuhan. Sino magpapaunlad ng ating wika? Hindi naman pwedeng dayuhan. Kaya para sa akin, ang unang hakbang, unang paraan para sa paunlad ng wika ay ang paggamit ito at pagtangkilik.
Bakit kailangan nating pahalagahan ang wikang Pilipino?
Ay dapat natin pahalagahan dahil yan ang ating pambansang wika.
Pilipino.
Para magamit pa ng mga ibang henerasyon.
Kasi yun po yung sarili nating wika na ginagamit dito sa Pilipinas.
Dahil ito ang ating language sa Pilipinas at itong mga salita na.
Kasi kung ito'y ating makakalimutan, para na din natin kinalimutan ang ating bayan.
Para patuloy itong magyabong at patuloy pa rin isabuhay.
Kasi kung hindi natin ito pahalagahan ay Hindi na maipapasa ang wikang Filipino sa mga susunod pang henerasyon at mawawalang bisa ang mga nagawa ng ating ninuno.
Siyempre bilang Filipino, ito yung ipinamulat sa atin, ito yung tinuro sa atin na dapat nating pahalagahan kasi atin nga ito, di ba?
Siyempre, kailangan pahalagahan dahil tulad ng isang tao, kapag hindi mo pinahalagahan, maaaring ito ay mawala sa atin. Maaaring hindi na natin magamit at kalaunan, maaaring ito ay malimutan na natin.
Mahalaga dahil para magkaroon tayo ng pagkakakilanlan bilang Pilipino at syempre magkaroon ng sariling identity. And since nasa Pilipinas tayo, yung karamihan generally nagsasalita dapat ng Tagalog. So dapat pahalagahan natin ang Tagalog, ang Filipino rather.
Ayon sa aming mga nakapanayam, iisang wika ang kanilang patuloy na pinapahalagahan at ginagamit, sapagkat base sa kanila, ang wikang Filipino ay kanilang kinasanayan at ito ay bahagi ng kultura ng Pilipinas.
Wikang Filipino ating unahin.
Pagtuturo at paggamit nito ay ating tangkilikin.